Ayan po mga kababayan, no, may nakita tayong isang homeless dito. Kuya, hello. Ano pangalan mo? Kumain ka na? Ha? Ano pangalan mo? Pwede malaman kung ano pangalan mo? Ayan po mga kababayan, baka po may nakakilala kay Kuya, no? Nandito po namin siya nakita sa may part ng Muntinlupa, ah, boundary ng San Pedro tsaka Muntinlupa, no? Ayan po, po baka po may nakakilala kay Kuya. Kuya, pwede malaman kung ano pangalan mo? Ha? Ilang taon ka na? Sino, pakita ka ng mukha, baka hinahanap ka ng pamilya mo. Kuya, baka hinahanap ka ng pamilya mo. Matagal ka na ba dito? Ha? Pwede malaman pangalan mo? Ha? Pwede malaman pangalan mo? Ito ba yung dating nag-vlog ko? Ha? Ha? Kuya, pwede malaman pangalan mo? Kung may tsura pa naman siya, parang siya si Carrot Man. Pwede malaman pangalan mo? Ah, nahiya siya. Oh. Baka po may nakakilala kay Kuya, no? Ayan, napashare po ng video natin. Dito po siya, ah, nakita namin sa part ng San Pedro at saka Muntinlupa boundary, no? Kuya, oh, pa-share na lang po ng ano natin ng video. Ayan, God bless po. Kuya, nahiya siya, oh. Pwede makita yung mukha mo, baka hinanap ng ka ng pamilya mo. May, may ano po siya, may patalim po siya, baka ano yun. Nakakalaban ko. Ano po, baka mano tayo kasi may ano siya, may patalim na dala. Nandito pa rin siya mga kababayan. Kuya, diyan ka pa rin ba? Pangalan mo? Pwede malaman pangalan mo? Dito pa rin po siya, oh. Kuya, ako baka mo po may nakakilala kay Kuya, no? Mukhang nasa twenty plus pa lang po, no? Kaya po, pa-share po ng live natin. Baka ito na po yung kamag-anak niyong hinahanap, no? Kuya, pwede malaman pangalan mo? Matagal ka na dito? Kuya? Kuya, pwede malaman? Ano, pa-share po ng live natin mga kababayan. And God bless po. Ano, uh, dito lang daw po yan lagi sa may ano, sa may lechonan dito sa may boundary, no? Dito lang daw po yan lagi na natambay at natutulog. Ayan po, baka po may nakakilala. Ayan po, pa-comment po at pa-share po na live natin. Ay, video natin. Yan, God bless po.